Hi! Maliit guys. Bitawan muna natin. Baka maglaki pa ito. Oh. Oh, malaki mga kababayan. Oh! Thank you. Oh! Thank you, Lord. Okay guys. Sa ngayon, uh, mangungugita tayo. O mangawil. Kahit anong paraan. Ang uri ng panghuli ng isda o pugita. Ako nga pala si Ka Benom. Kasali ako sa membro ni Katigas. Maliit guys. Bitawan muna natin. Baka maglaki pa ito. Spider-Man. Ha! Oh, bitawan natin. Maglaki ka muna. Hi! Hi! Pa-share naman po sa ibang mga manonood. Mga kababayan. Pa-share lang po. Ang kayo na makita rin ng iba. Kung ano ating mga ginagawa dito sa, sa dagat. Mga hanap buhay. Mga pangista. Pugita. Uy, nilupot. Nilupot ng dito mga kababayan. Nilulupot ng kuya. Ako, makuha natin ito mga kababayan. Na. Mas. Puno mga kababayan. Malakas mga kababayan. Nakaw niya yung bangko. Oh, malaki mga kababayan. Oh! Thank you. Yan. Oh! Thank you, Lord. Wow! Sarap nito yung sigang. Sarap siguro ito kainin mga kababayan, no? Ganyan yung isda, oh. Yan, baka mayroon pa dito mga kababayan.
Yan. Tayo ka ulit. Woo! Sana malaki. Mahuli tayo na isda. Matayo na mga kababayan, oh. Sana makuha natin to. Dito na. Ito na mga kababayan. Wow! Talaklo mga kababayan. Ay! Woohoo! Thank you Lord. Yan. Laki. Mayroon na naman tayong pang-ulam mga kababayan. Sarap nito. Wow! Thank you Lord. Talaklo. Ganda. Taba dito mga kababayan. Mga atin nalagay. Baka madagdagan pa. Pwede natin ito i-area ulit mga kababayan. Ganda mga kababayan. Habang nakabantay tayo ng ating buya-buya, nakapangugita tayo mga kababayan. Box na to mga kababayan. Okay mga kababayan. Meron tayong kuwang pugita, meron pa tayong isda. Oh, ganda nito. Sana makadagita na naman mga kababayan. Uy, nakabitaw. Balik, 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 balik. Ayun, nagbalik mga kababayan.
Wow! Yes! Yes, yes!
Suot mo ni mas mo ni.
Alright, mga kababayan, ito na ang huli ko kanina, ang kugita. Ito. Tapos meron pang isda para pang ulam. Ito, malaki to. Dalawang piraso. Pang isaw. Yan, talakitok. Yan, kugita. Ah. Okay, thank you mga kababayan. Ah, abang-abang lang sa sunod na video.